Magandang araw po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Nandito po ang mga electrical engineers natin sa grupong Institute of Integrated Electrical Engineering. Meron po silang mga pinupush na bill dahil napakatagal na po ng kanilang bill, 1995 pa at 30 years ago. Dapat nang baguhin ito. Marami na pong pagbabago sa panahon ngayon. Bilang Vice Chairperson po ng Civil Service sa Senado ay patuloy natin isusulong po itong pagbabago sa kanilang existing law. Dito po si Engineer Alberto Herrera Jr., ang ating National President, Engineer Noel Fernandez, Engineer Leo Cabasag, Engineer Marlon Parot, Engineer Allen Paul Maala, and Mr. Noe Bagalawis. Salamat po sa inyong pagbisita.
Thank you. Thank you, Senator.
Mabuhay po ang ating mga electrical engineers. Salamat po sa inyong serbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. Mabuhay po kayo. Ako naman, sa abot ng aking makakaya, ay isusulong ko po ang mga batas na makakatulong sa inyong profesyon. Isa lang po paalala ko, unahin natin parati ang interes ng bayan, interes ng bawat Pilipino sa ating ginagawang pagtatrabaho at pagsiserbisyo. Salamat po.
Thank you. Thank you very much.
Thank you, sir.
Thank you very much.
Sir, mabuhay po ang mga electrical engineers.
Thank you. Thank you, sir.